Good afternoon guys. Uh, ngayong hapon ano, eto bali naka-harvest pa tayo ng mga ilang pirasong patola na pahabol na bunga nitong uh, ating tanim. So ayan, meron pa yung iba. Uh, ano, uh, talagang patapos na tong pagbubunga niya. So habol lang natin yung baka ito. Liit na hindi na lalaki kasi ano na itong dulo. May tama na. So check natin kung meron pang iba. Kasi, kasi yan ang katulad niya, no, alanganin na yung ano, yung size niya tsaka yung forma ng bunga. So hanap pa tayo rito. So check natin dito sa may likod. Ayan. Ah, ito. Meron tayong nakita ng isa. So ito pwedeng mga sa isang araw pa natin kunin kasi wala pa namang, ayan, wala pa naman tama. So as is na lang muna natin yan dyan. Ah, pwedeng kunin lang natin sa isang araw kung sakali. So check lang muna natin dito kung meron pang iba. So actually ito, ayan, oh, meron pa, ayan, nakita nyo. Ito medyo mga maliliit na yung bunga, tatlo yan ang magkakadikit. Tapos meron pa dito. Meron pa siya mga pahabol na bunga guys. Ah, gaya nito, ayun, meron pa dun isa ito. So ito, ayan, nakikita nyo. Pero ito, ito may nakita tayong isa rito. Ah, hindi ko masyado napansin kasi taklob ng ano, ayan. Pwede na natin itong kunin kasi, pero pwedeng sa isang araw na lang din kasi merong ano man siya, okay naman, goods naman siya. So tago na lang muna natin, yun na lang muna. Hindi, wala pa naman siyang tama. So medyo pataba-tabain pa natin konti. So yung meron dalawa. So as is na lang muna natin yan. Tama-tama siya sa isang araw kasabay nung isa dun. So check na lang natin. Yung iba kasi hindi mo talaga mapapansin kung hindi mo angat yung dahon. Kasi yung iba taklob na. Gaya nun, kung hindi natin na ano, diba? Check natin. Soup na wala naman na.
So ayun, meron pa tayong mga ilang-ilang piraso yung aabangan dito na, ay sayang, ayun meron pala dun. Wala na, natuyo na. Sayang, ang laki pala nun. So ayun guys, so, sa mga susunod na araw meron pa tayong mga ilang piraso aabangan na bunga nitong ating patola. Katulad nito, isa, dalawa, tatlo, may apat na piraso pa. So most probably baka pwedeng lagyan ko pa ng complete fertilizer para makahabol pa siya ng konti. Pero as of now, okay na rin to. Meron na tayong eto, pang ulam na to eh. So okay na rin. So ayun guys, so sana nagustuhan nyo yung ating na-harvest na yan. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy planting.